Okay guys, andito na naman tayo para sa ating re-unboxing. Ito, literal na unboxing kasi box. Dalawang box yung ating nandito ngayon. Kung bakit? Kasi ito yung uh, binili natin noong nakaraang uh, March ten. March ten natin to in order, dumating na March seventeen. At naikabit na natin sa bisikleta natin, syempre. Bibigyan ko na rin kayo ng update regarding sa ating prenong binili sa Shopee. Yun yung tanke na binili natin nung nakaraan. Ngayon, ano ba dahil bakit meron tayo sa, uh, bakit nandito yung box ng binili natin dati? Okay. Una-una yung update. At pangalawa, comparison. Ah, uh, nakakita ako ng murang brake set sa Shopee. Ah, uh, pareho sila ng modelo, tanke. Okay, yun din yung uh, same model din na binili natin noong March seventeen na ikinabit natin sa bisikleta ko. At in, ito naman yung ikakabit ko para sa bisikleta ng misis ko. Uh, sa maniwala kahit sa hindi, nabili ko to nang wala pang isang libo. Nakakagulat yung presyo niya. Pero legit. Ang presyo nitong binili natin na to ay one thousand six hundred eighty. Yan. Okay. Yung presyo niya, ang laki ng pagkakaiba sa one thousand six hundred eighty sa wala pa isang libo. Ano ba ang laman ng box natin? Okay. Uh, yung harap at likod na brake set natin.
Ooh, that's a good one.
Yan. Wala na kasamang iba. Yun lang. Hindi kagaya doon sa ano, itong nakabox na to, mayroon siyang freebies. Ano ba freebies ng binili natin noon? Ito yung freebies ng uh, galing sa ano, sa China. Yung isang set ng brake pads at saka yung karayom ng hose. Ayan.
Wow.
Okay. Ngayon, uh, okay. Ayan, tanggalin natin yung balot nito. Uh, itabi na natin yan. Kasi ikakabit na rin naman natin ito ngayon. Ayan. At ito pa.
Okay. Yan, parehong-pareho lang siya nung modelo na binili natin nung nakaraan. Walang pinag-iba. Bakit ito ulit yung binili ko? Kasi tiwala rin naman ako dito sa preno na to at malakas ang kapit. Yun.
We, di nga.
Uh, isang beses lang na na-experience ko dito yung manipis na manipis yung brake pads. Na todo na yung adjust nung uh, knob natin. Ito, ito yung adjusting knob ng ating brake lever para mag-adjust yung ano, yung brake pads. Yan. Pag natodohan natin to, kumalso yung uh, brake pads natin dito sa caliper, sa pagitan ng caliper at saka ng rotor.
Ano nangyari yun?
Uh, ayan, medyo mahirap nga lang tanggalin. Kung bakit nangyari yun? Kasi wala tayong pin dito na nagho-hold nung, ano, nung brake pads. Isang beses ko lang naman naranasan yun, pero okay naman. Uh, wala naman akong ibang komento maliban doon. Uh, kaya lagi natin i-check yung ating brake pads para maiwasan siguro yung ganun na maipitan tayo ng brake pads. Okay. Uh, ayan, ikakabit na natin to. Ayan. Kung nag sa mga nagtitipid dyan, uh, uh, mabibili nyo to dun sa ano, sa tanke bike dot p h. Yan yung i-type ninyo. Yung binilhan naman natin nito ay tanke bicycle dot p h yung ano, yung pangalan. Yun yung sa China. Ito naman kasi sa, dito lang to galing sa Pilipinas. Yan lang sa Cabuyao, Laguna. Okay. At ngayon, ikakabit na natin yung ating uh, preno. Yan. Ito nga pala, itong binili natin, ay wala nga palang tornilyo. <laughs> Yun lang pala yung isa pang diferensya. Buti na lang at itong luma natin, yung galing doon sa caliper ko, ay hindi ko ginamit yung adapter ng uh, caliper. Kasi naka one eighty millimeter ako na rotor. At buti na lang at nandito yung mga tornilyo niya, magagamit natin. Yun pala yung isa pang pagkakaiba nila. Uh, mas kumpleto nga lang itong isa. Pero yung halagang natipid natin is napakalaki. Kaya may recommend ko pa rin tong shop na to kung upgrade lang ang ginawa ninyo sa preno. Yan. Pero kung kung ano, kung wala kayong magagamit na tornilyo, iyan ang problema. Okay, kabit na natin ang ating preno.
At ngayon guys, kakabit na natin ang ating uh, preno o hydraulic brake sa ating uh, bisikleta. At unang gagawin ay luwagan muna natin yung uh, tornilyo ng ating brake lever or tanggalin muna natin yung tornilyo para maikabit natin sa manibela. Yan, ito yung pangkanan o panglikod naman na caliper sa bisikleta. Yan. At ngayon, ibalik na natin yung ating Tornilyo, uh, ikabit na natin. At sa paghihigpit po ng, ano, ng tornilyo para sa ating mga brake lever, kailangan lang dito ay yung tamang higpit lang. Huwag naman yung sobrang-sobrang higpit at baka naman mamaya ay mag-loose thread ang ating brake lever. At magulat ka na lang, hindi mo na ito maikabit na maayos. At ngayon, ikakabit na natin ang ating caliper dito sa likod. Yan. Siyempre, higpitan na rin natin kagad yung tornilyo niyan, uh, para secure na kagad na hindi malalaglag yung ating caliper at hindi luluwag yung ating uh, tornilyo. Higpitan natin ng tama lang din. Huwag, huwag namang maluwag. Pwede namang higpitan, pero huwag din namang sobrang sobra. Yan. Katapos ito, ikakabit naman natin ngayon yung brake lever ng pangkaliwa o yung pangharapang preno ng ating bisikleta. Ayan. Siyempre, same procedure lang. Luwagan natin or tanggalin muna natin yung tornilyo sa brake lever natin do sa bracket para maikabit natin sa manibela. Ayan. At ngayon, tinatanggal ko naman yung isa or niluluwagan para dito sa ating manibela. Ayan. At dumaan ang eroplano sa taas, kaya ang ingay tuloy. Ayan, eto na. Ikakabit na natin yung tornilyo para dito sa ating bracket. At saka sa paglalagay ng, ano, ng brake lever, ito ay depende sa inyo kung saan kayo komportable, kung anong anggulo ng brake lever ninyo. Kasi meron mga taong nakikita ko masyadong nakatingala yung brake lever. Mayroon namang flat lang, yung tama lang. At ito, ang ginagawa ko dito, medyo tinutungo ko ng konti yung brake lever kasi yun yung nakasanayan ko na. Uh, dahil ito yung bisikleta ng misis ko, eh, sanay na rin naman siya sa ganun kasi yun yung setup ng bisikleta ko nung ginagamit yung bisikleta ko dati. Yan. Hinihigpitan na po natin, pero syempre huwag sobra-sobra. At ikakabit naman natin ngayon yung ating caliper sa harapan. Ayan. Tatanggalin natin yung tornilyo dun sa adapter kasi naka-post mount tayo, hindi natin gagamitin yung adapter ng ating caliper. So matitira na lang sa kanya yung tornilyo. Ayan.
At maya-maya ay kukuha tayo ng ilaw pag naikabit na natin tong ating caliper. Kasi may dahilan niya kung bakit tayo gumagamit ng ilaw. Ginagamit natin ang ilaw para sa pagka medyo madilim na yung lugar mo, hindi kagaya ng pag sa labas ka gumagawa at may sikat na araw, mas madaling masipat yung clearance ng ating brake pads sa caliper. Ah, sa rotor pala, sorry. Yung rotor at saka ano, kailangan na ninyo makita ng tama yung gap. Ayan, okay. Itutornilyo na lang natin tong ating uh, tawag dito caliper, diretso na kagad. Pero wag muna nating hihigpitan hanggat hindi pa tayo kumukuha ng ilaw para makita natin yung gap ng rotor at saka ng brake pads, kung nakagitna na ba or hindi. Saka para mas mabilis natin masipat yung tawag dito yung ating ah, para mabilis natin pala maisentro yung ating rotor sa caliper, mamaya papakita ko sa inyo kung paano sistema. Okay. Ayan, ito na yung ilaw natin na gagamitin. Ayan. Makikita natin dyan ngayon, dahil sa ilalim yung ating ilaw, makikita natin yung clearance ng ano ng ating rotor sa brake pads. Pero para maisentro natin yan, kailangan habang hinihigpitan natin yung ating tornilyo, i-hatakin natin yung ating brake lever habang hinihigpitan. Pero huwag uh, hihigpitan ng todo agad, kailangan paunti-unti lang magkabilang tornilyo. Kasi pag hinigpitan mo na kagad ng todo yan, sasama yung caliper natin sa paghihigpit. Ayan. Okay. Konting higpit na lang para sa mahigpitan natin ng hindi nagagalaw yung caliper. Ayan. Check natin yung ano, clearance. Okay na. At yung likod naman ngayon ang ating gagawin. Sa likod naman natin ilalagay yung ilaw para ma-check natin yung gap. Kagaya nung ginawa natin doon sa unahan. Ayan. Sa kailangan, uh, and then in-adjust ko na muna yung yung ano, tawag dito, yung ating brake lever. At yan, uh, kailangan din natin pigain yung brake lever para higpitan yung tornilyo sa likod. Same lang din naman yung procedure na gagawin natin doon sa harap at saka dito sa likod. Yan.
At yan, naikabit na natin ang ating uh, brake set. Okay na siya, naiset na natin. Uh, hanggang sa muli. Uh, kung nagustuhan nyo yung mga content na kagaya nito, ay pa-like, share, and subscribe na rin. Libre lang po ang mag-subscribe, kaya push nyo na yan.